Ako minsan naglalakad ako, yung sidewalk, biglang naubos.
Mhm.
<laughs> Di ba?
Mhm, mhm.
Di ba parang dire-dire, biglang may pader o kaya biglang may poste.
Mm.
So paano ka maglalakad kung wala kang sidewalk?
Mhm.
Eh di mangyayari, punta ka dun sa kalye, tapos biglang may mabilis na sasakyan na dadaan sa gilid mo, so delikado.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
So yung five billion na yan, actually sa totoo lang, kung gusto nating baguhin ang kalakaran ng mga bagay para sa active transport, yung five billion is just what you would call a catalyst.
Mhm.
Yung meaning, nationwide kasi kahit ang laki ng amount na five billion, pag yan ay kinalat mo sa iba't ibang mga local government units na dapat magpaigting ng active transport, liliit po yung bilang na yan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saan pwedeng gamitin yan? Tignan natin yung ating mga high foot traffic areas. Let me just cite, no, a statistic na walo sa bawat sampung Pilipino ang hindi gumagamit ng private car. <laughs> Walo sa bawat sampung Pilipino ang nagko-commute, naglalakad, gumagamit ng, uh, ng tren, uh, na et cetera.
Mhm. Mhm, mhm.
So, actually, merong market. Bakit ako nagsasalita na parang businessman? Para sana marinig ng ating mga local governments and even kung merong mga private sector na gustong magplano along with our local governments, meron pong market eh.
Mhm.
eight out of ten Filipinos are willing to actually go out.
Mhm.
Sa totoo lang, Janet, ako po, isang government official, alam ko, lagi sinasabi sa amin, eh kasi kayo nakasasakyan, de aircon, de driver. Opo, medyo nahihiya nga po ako pag ganun kasi gusto ko rin maglakad.
Mhm. Mhm.
Ang hirap lang po, at yan ang inspiration ko personally, eh kung ako mismo ay hindi nakakapaglakad dahil walang connection yung mga sidewalk, or kung gusto ko man sumakay ng tren, eh yung tren na isa, hindi nakakabit sa tren na kabila.
Mhm. Mhm.
<laughs> So mahihirapan, bababa ka pa, pagbaba mo, biglang bumabaha yung kalye.
Mhm. Mhm.
Kaya yung mga proyekto na maliban sa five billion, i-connect ko, no, yung subway na ginagawa, mula norte pababa.
Mhm.
Tapos yung, uh, di ba balita natin, nakasara na ngayon yung uh, Philippine National Railways temporarily for five years.
Mhm.
Kasi ginagawa ng North-South Railway, no? Yung ating ano, yan po ay bahagi ng active transport.
Mhm.
Kapag nabuo ho natin lahat yan, plus yung mga syudad na malapit, isipin nyo, kung meron kayong istasyon ng North-South Railway or ng subway, tapos kinonect nyo yon na merong mga magagandang sidewalk.
Mhm.
Actually, no, nakita natin yung First Lady, nagbukas si First Lady uh, ng bagong uh, bahagi dun sa may Pasig River, dun sa may post office sa Manila, yung Esplanade na lakaran.
Mhm.
Yan, isa pang halimbawa yan. Yan yung mga pwede nating ikabit-kabit para ultimately, yung mga, sabi nga nila sa mga bansa na mayayaman, yung mga mayayaman actually hindi sila gumagamit ng private cars. Yung mga mayayaman, yung mga may kaya sa Singapore, they take public transport, they walk, active transport ang ginagawa nila.
Mhm.
Yan po yung vision natin sa Bagong Pilipinas at yan yung purpose kung ba't yung five billion gusto natin maging catalyst para mapuntahan natin yung vision na yon.